Guys, good morning guys. Buongiorno. Today, punta kami ng migrazione sa Questura. Magre-renew kami. Malaman kung maraming pila, maraming pila dito. Sigurado, maraming pila. Sana mapasukin kami kasi may bata. Sana nga.
Sana maaga tayong makapasok kasi nga may bata.
Sana nga mapasok.
Kasi ang aming apuntamento is 10 o'clock pa.
Ay 10. You see?
So ngayon, anong oras na ngayon? 8:37 pa lang ng morning. Talaga inagahan namin kasi after nito, kailangan ko pang magpunta sa trabaho. So, na kami. Para kung sino man ang mag-renew ng soggiorno, ng permesso nyo, ng karta, malaman nyo kung gaano din ang pila or okay naman ba ang sa loob, kung papaano.
Ang sitwasyon.
Yes, ang sitwasyon.
Kasi is up time <laughs> ng COVID na pupunta kami. <laughs>
Dahil nga may COVID. Okay. See you later.
Okay.
Ayan guys, pupunta na kami ng immigration.
Bye, abante. Abante! Napaka namin eh. Bye.
Kasama namin ang dalawang bata.
Bye, ba? Bye, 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 eh. Table, pick up ha?
Fatto video.
Posso vedere, mami?
Video.
Dito na po kami sa loob, pero charan, dalawa-dalawa lang ang pagpasok. Ang daming pila sa labas. Yun na may mga bata, dalang bata, maswerte. <laughs> Kasi inuuna nila.
Ah, scusami.
No, così per Covid.
Scusami. Scusami.
Così facciamo per
Aia.
Mandiamo spesso
Video.
Yeah. <laughs> Yeah.
Video.
Ah.
Video.
Siamo così. Buongiorno, buongiorno. Siamo qui. Immigrazione. Stiamo aspettando il nome vostra.
9, 1, 21, 23, 5, 17.
Ciao.
Guys, tapos na kami sa awa ng Diyos. For how many hours tayo doon nagstay?
Adesso facciamo
Maybe 1 hour.
1 hour nga. Siguro mga 1 hour.
oh oh oh.
Okay naman, safe naman sa loob.
Malinis.
Malinis, pati banyo malinis. Nagbanyo din ako.
Lahat ayos.
Oo, pero nga dahil may bata, dahil importante yun eh.
Magaling si God. Dahil ganda nga yun sa ano.
Bye guys! Papasok na rin ako sa work. Ingat kayo palagi. See you!
Bye!